Good morning, guys! Welcome kay Goms TV Vlog.
Alam mo, Manang, ikaw lang.
Shout out sa inyong lahat.
<laughs> Napuno rin yung ano ko, yung alulod.
Punta tayo sa kabilang bahay, guys, kasi hindi pa natin na-check up mula nung pagkatapos ng bagyo. Check upin natin ngayon. Ah, record na yan. Punta tayo, guys, sa kabilang bahay. Kasi mula nung pagkatapos ng bagyo, hindi pa natin nadalaw yun. Kaya dalawin natin ngayon kung hindi ba nasira o binaha yung kabilang bahay. Let's go! Yan, ako na yan.
Dito kami, Neng. Tingnan namin yung bahay mo sa loob. Ano, ano ito yan, oh. Gugupitan ko. Lawak na naman, oh. Ay, hindi pala. Yan. Dala ako, oh. Lalagay ko dyan para may ilaw sa gabi. Ba't ako ang nakukunan pa, hindi ikaw?
Ha?
Pambihira naman ito. Patay mo nga.
Ba?
Bali.
Hinarap mo sa'yo?
Ikaw ang nagharap niya sa harapan eh.
Ah, ganun ba?
Yan eh.
Ano ba yung maliit?
Oo, yung dati pa rin. Ayan eh, oh. Anuhan ko yung ano, oh. Gupitan ko, oh. Sira na nga yung ibang mga halaman doon sa gilid, oh. Yan, tapos ito lalagyan ko ng Christmas light. Yan. Lalagyan ko ng Christmas light yan. Wala naman tulo, Ning. Ayan, oh. Wala na siyang tulo. Diyan pa. Wala, no?
Wala.
Wala nang tulo, Ning.
Ang lakas-lakas ng ulan pero hindi tumulo sa loob ng bahay mo. Ayan o. Malinis pa yan kasi naglinis kami ni Yuli. Ayan. Malinis pa yung bahay mo. Ito lang yung mga gamit mo dyan ko inilagay oh. Para in case of emergency may tumulo. Doon sa kusina. Nandito sila lahat. Nilagay ko. Diyan pa. Meron pa rin? May basa pa rin?
Ano, wala. Ay lang yung kahoy sira.
Wala. Oo, papalit, tatanggalin na talaga yan Ning, kasi sira na yung ano, kahoy, sabi ni Papa mo Dodong. Yung doon sa solo kayo, no. Tatanggalin na lang ni Jigger yan, tapos pinturahan na lang. Tapos yung dito,
Dilim.
Madilim. Kailangan malagyan na ng ilaw yan dyan. Oh, hawakan mo. Lalo ko ng halaman. Ito rin.
Yan.
Bawasan ko lang konti.
Saan mo isasaksak yung Christmas light?
Ano yan? Solar?
Ah, solar.
Oo. Bawasan ko lang. Para hindi.
Oh, alisin natin dito. Ayan. Ay, ipon yung alikabok.
Ay! <laughs> Binawasan. Tapos na nga ako. Wala akong dalang ano eh. Pamunas.
Ah. Na-trim na yung mga halaman. Oo. Na-trim na. Nilinisan natin tong ilaw guys. Sa CR to eh. Kasi tinanggal natin sa CR yan dahil nung mapasok yung tubig. Yung testingin natin, malinis na siya kung iilaw. Tapos, yung mga gilid guys. May mga ano na yan. May mga sapot. Binabahayan ng sapot na yung mga gilid. Pag di mo tanggalin, dadami.
Ay, ay. Ay, ah. May mga sapot na. Binabayan.